Good morning mga kabikers. Papunta tayo ng Camalig mga kabikers. Medyo malayo-layo itong biyahe natin. Almost one hundred kilometers balikan. At tara na mga kabikers, padya ka na. Papunta na tayo ng Bato CamSur mga kabikers. So ano pang hinintay natin mga kabikers? Vamos amigo! Let's go mga kabikers. Yun o mga kabikers. Daming fog. Sana fog lang mga kabikers, hindi ulan. Diyan pati tayo pupunta. Dito pa tayo sa bandang Polangui mga kabikers. Ilang beses na akong dumaan dito mga kabikers. Lagi talang magpa-fog dito. Dito sa bandang Polangui. Kahit tanghali na oh, ang oras natin is six fifty-four. Pero parang madaling araw pa lang eh. Kasi dahil sa fog. Ah, dandan lang tayo mga kabikers kasi malayo pa tayo. Naka seventeen kilometro pa lang tayo mula nang umalis tayo sa bahay. Wala pa tayo sa kalahati. Kasi ang ruta natin papuntang Camalig, almost fifty-two kilometers or fifty-five mga kabikers. Kaya tamang-tama sa padyakan tong ruta natin mga kabikers. Balikan almost one hundred kilometro. Century ride na to mga kabikers. Bihira lang tayo makapag century ride kasi medyo mahirap na yan eh. Mga one hundred kilometro mga kabikers. Sigurado laspagan talaga ang biyahe natin yan mga kabikers. Dito tayo sa highway kaya maraming mga sasakyan dumaan. Grabing fog talaga mga kabikers. Sana makita natin ang Bulkang Mayon mamaya. Kasi itong ruta natin, papunta tayo ng paanan ng Bulkang Mayon. Kasi ang Camalig, nasa paanan talaga ng Bulkang Mayon. Grabing fog dito mga kabikers. Dito na tayo sa bandang Oas, Albay. Sana fog lang yan mga kabikers, hindi ulan. <laughs> Yari tayo pag ulan yan. Grabing lamig mga kabikers ha. Time check, seven twenty-three. Pasado alas siyete na mga kabikers, pero wala mang init. <laughs> Dahil sa fog. Tamang tama to sa atin mga kabikers. Hindi tayo malalaspag bago makarating ng Camalig. Kasi hindi tayo masyadong nababad sa init. Wala pa talaga ang init mga kabikers eh. Dito pa tayo sa bandang Oas mga kabikers. Ang sunod ng bayan sa Oas mga kabikers, Ligao, Ligao City. Kaya enjoy lang natin ang padyakan mga, mga kabikers. Kasi medyo malayo pa tayo.
Yun o mga kabikers. Sa Ligao na tayo mga kabikers. Yan o, kita na yung Mayon. Time check, seven forty-four. Naka thirty-one kilometro na tayo mga kabikers mula galing ng bahay. Yan o mga kabikers, Bulkang Mayon yan. Yung katabi, Mount Masaraga. Yan o. Tsambahan lang yan magpakita mga kabikers, ang Bulkang Mayon. <laughs> Lampas na tayo kabikers sa sentro ng Ligao. Kaya dito makaranas na tayo ng mga ahon, kunting ahon mga kabikers. Mga banayad lang naman. Yan na mga kabikers. Umpisa na ng banayad na ahon. Pumapalo lang naman siya ng mga two point nine na gradient mga kabikers. Swerte yung pag-ahon natin mga kabikers ha, hindi mainit. Pasado alas otso na. Dito na tayo sa Camalig mga kabikers. Yun oh, ang Bulkang Mayon. Dito lang pala yung hinanap natin mga kabikers. Maubos kaya natin to. Ginebra, San Miguel. Napakalaki nito mga kabikers. Baka, baka isang taon natin bago maubos yung Ginebra mga kabikers. Yan pa oh, Mega Sardines. Pulutan. Ginebra at saka Mega Sardines magkasama.
Sana mamaya mga kabikers, mahawi yung ulap sa Bulkang Mayon. Yan o mga kabikers. Mukhang hindi nga nagpapakita ng buo ang Bulkang Mayon mga kabikers. Pero pwede na. Pwede na pagtiyagaan. Daming nagpipicture mga kabikers. Baka maging photo bomber lang tayo sa kanila mga kabikers ha. Dito tayo. Pwesto. Yun o mga kabikers, kalahati pa lang. Hindi talaga naging buo. Naka two hours and thirty-eight minutes na tayong pumapadyak mga kabikers. Hindi pa kasama yung pahinga dyan mga kabikers ha. <laughs> May pahinga pa yan. Yun o. Paahon pala dito mga kabikers ha. Papunta ng sentro ng Camalig. Dito na tayo sa sentro, Camalig Public Market. O, ito na yun mga kabikers. Aba, kita dito yung Bulkang Mayon mga kabikers ha. Yun o. Dito tayo kabikers sa simbahan. Kitang kita walang daya ang simbahan ng Camalig mga kabikers. Dito na tayo sa simbahan ng Camalig mga kabikers. Ganda pala dito ha. Sa wakas, narating din mga kabikers ang gusto nating puntahan. Camalig is real. Uwi na tayo mga kabikers. Yan lang ating purpose.
Yun mga kabikers, napansin nyo, dito tayo sa highway dumaan. Dito tayo dumaan sa kabikers, ha, hindi natin alam. <laughs> Ibang klase ito mga kabikers. Ang challenge na naman to. Sana hindi tayo maligaw. Pag maligaw, babalik tayo mga kabikers. <laughs> Dito tayo sa may bandang Guinobatan mga kabikers. Kaya itong daanan natin, itong kalsadang dinadaanan natin, hindi ko talaga to alam. Kumain kasi ako dun sa may highway mga kabikers. Nagtatanong ako kung saan papunta tong kalsada na to. Ah, sabi ng tindera na papunta daw ito ng Ligao. O kaya instead na dun ako dadaan sa highway mga kabikers, dito na ako dumaan. <laughs> Kaya samahan niyo ako mga kabikers. Baka maligaw tayo. No, crossing mga kabikers. Saan tayo? Kanan. Kanan. Tulay mga kabikers. Yun ah. Kasi nasa gilid tayo ng Bulkang Mayon dumaan eh. Ay, ito na nga na mga kabikers. Paahon na nga. <laughs> Tayo na tayo na ito mga kabikers. Yari na. <sighs> Backdoor road to mga kabikers. Ito ang daanan na hindi natin alam. Pero matagal ko na itong gustong daanan dito mga kabikers. Kasi nakikita ko lang naman to sa mapa eh, na may daanan dito. Kaya ito na mga kabikers. Ito na ang ating pagkakataon. Kung doon tayo sa highway dumaan mga kabikers, marami ding ahon doon eh. Iwan ko lang dito kung gaano ba talaga kaahon dito. Kasi doon sa highway mga kabikers, may paahon doon na pumapalo ng ten percent gradient. Dito, di ko pa alam.
Ang labas natin nito mga kabikers, yung highway papuntang Tabaco. Yun ang labas nito eh. Kaya testingan natin mga kabikers. Pero minsan nakakatakot mga kabikers ha, pag dumaan tayo ng hindi natin alam. Pero enjoy din. <laughs> Paibang hitsura ba? Hindi naman ako matatakot na maligaw mga kabikers. Alam mo ang kinakatakutan ko, yung mga tao. <laughs> Baka mapagtripan tayo eh. Yun lang naman eh. Instead na matutuwa ka na may nakita kang tao, para tuloy nakakatakot eh. <laughs> Nako mga kabikers, mukhang banayad na ahon to ah. Expected na talaga to mga kabikers. Dito tayo dumaan sa paanan ng Mount Mayon eh. Kita ng mga bato sa gilid mga kabikers. Yan oh. Galing ng Bulkang Mayon yan. <laughs> Kaya di biro tong dinadaanan natin. Dumadaan na tayo sa tinatawag na danger zone. Paahon na ito mga kabikers. Banayad lang naman pero mahaba. Pag doon din tayo sa highway, may mga ganito din sistema eh. Kaya malalaman natin mga kabikers kung gaano talaga katarik dito. Maganda kasi daanan dito mga kabikers. Walang masyadong sasakyan ang dumadaan. Lalo na yung mga malaking bus. Matindi nga talaga dito mga kabikers. Mapasubo talaga tayo sa ahonan nito. Instead na umiwas tayo doon sa mga matatarik na ten percent gradient, dito na tuloy tayo dumaan sa hindi natin alam, baka mas malala pa. <laughs> Kanina pa tayong umahon ha. Umaabot na ng five. Kanina pa to medyo pinakababa, three lang, three gradient, patas ng patas. Sige lang mga kabikers, tuloy lang padyakan. Kita mo yung ano mga kabikers, oh, yung yung wall yan eh. Para sa lava ba mga, mga kabikers yun, oh, yung yung Bulkang Mayon na yan, pag pumutok kasi yan, yung lava, magfo-flow kasi yan pababa. Kaya nilagyan nila ng ganyang kalaki, kataas na parang pader, pangharang sa ano, sa lava. Hindi lang natin makikita ang Bulkang Mayon mga, mga kabikers.
Baka mamaya makita natin yan. Pasubo nga tayo sa ahon dito mga kabikers ha. Banayad nga pero mahaba naman. Sipin mo kanina pa tayo umahon ha. Kung doon tayo sa highway, wala na. Yung ten percent na gradient, kanina patapos. <laughs> Mga ilang meters lang yun eh. Mga three hundred meters lang ata, wala na dito. Isang kilometro na tayo mahigit, di pa natatapos eh. Banayad lang naman. Sa wakas, may recovery rin ha. May recovery rin ng konti mga kabikers. Kanina, kanina pa tayong umahon. Itong kalsada na ito mga kabikers, papunta ito ng Ligao. Galing ng Guinobatan. Backdoor road to mga kabikers. As of now mga kabikers, hindi pa tayo nakakadaan ng matarik talaga. Ang pinakamatarik na nadaanan natin kanina, ano lang yun eh, five percent gradient. Ngayon, puro, puro tayo palusong. Mas maganda pala dito daan mga kabikers. Instead na doon sa highway, mas maganda dito. Ang lawak pa ng daan, no? Kita mo naman yan. Tapos walang halos dumaan. <laughs> Medyo hindi lang maayos ang kalsada. Ayan, no? May mga lubak-lubak, pero okay na. Kaysa dun sa highway. Nako. Nakaka-stress daanan dun mga kabikers. Instead na walang sira ang kalsada, sinisira. <laughs> Stress tuloy tayo. <laughs> Buti ba dito, di ba? <laughs> Pagbalikan pala natin to mga kabikers, dito tayo dadaan. Papunta ng Guinobatan. Yari rin tayo sa ganitong banayad na mahaba rin. Mahaba to eh. Kanina kasi umahon tayo din ng mahaba. Ngayon ito ang kapalit. Mahaba din na palusong. Mukhang nakikita ko na yung Ligao mga kabikers ha. Yan oh. Kita ba yan sa malayo? Ligao na yan eh. So malapit na tayo sa Ligao. Mount Mayon yan. Taas ito, yung Mount Masaraga. Now, alam na natin mga kabikers ha. Pero ang ganda dito mga kabikers. Yun oh. Kitang kita ang mga magandang tanawin mga kabikers. Nabalutan pa rin ng ulap ang Mount Mayon mga kabikers. At least nakikita natin ang malapitan.
Mukhang dito na tayo sa crossing mga kabikers. Papuntang Tabaco at saka papuntang Ligao City proper. Polangui tayo mga kabikers. Diretso. Yung dati nating vlog mga kabikers, hanggang doon lang tayo sa may crossing.